Walang nakitang pangalan na Mary Grace Piattos sa database ng Philippine Statistics Authority. Ito ang nakasaad sa sertipikasyon na ibinahagi ng P S A sa House Committee on Good Government and Public Accountability na naging resulta ng request na beripikahin kung totoong tao nga ba si Piattos na isa sa recipients ng confidential funds ng Office of the Vice President. Wala raw record ang P S A ng naturang pangalan sa Certificate of Live Birth, Certificate of Marriage at Certificate of Death. Pero kung meron umanong karagdagang impormasyon gaya ng mga magulang ni Mary Grace Piattos, maaaring magsagawa muli ng pagsusuri kung nasa database ang Civil Registry document. Sabi ni Committee on Good Government Chairman Joel Chua, balak nilang ipasuri na rin ang ibang pangalan sa acknowledgement receipts ng Office of the Vice President.
Well, right from the very start naman talaga, yun naman talaga yung suspect namin. Kaya nga pina-submit namin to sa P S A. So, definitely, um, that will be part of our uh, committee report. So, parang ano, parang bogus yung acknowledgement receipt na lumalabas.
Ghost employee.
Parang ganun ang nangyayari dyan. So, siguro magiging next step namin is baka pati yung iba, papa-check na rin namin yung ibang mga names.
Naniniwala rin si Bataan Representative Geraldine Roman na mistulang panloloko sa Commission on Audit ang indikasyon ng kawalan ng records ni Mary Grace Piattos.
In effect, that certification means that Mary Grace Piattos does not exist. And that has serious implications, you know. Uh, when you submit documents to the C O A na merong tao na nangangalang Mary Grace Piattos, na justify ng certain gastos, pero napatunayan mo wala, parang merong element of fraud doon. So I guess that has to be taken into consideration by the Quadcom as well in this new development.
Dagdag pa ni House Deputy Majority Leader Jude Acidre, hindi malabong makita na mali rin ang ibang pangalan sa acknowledgement receipts.
Maganda po na nanggaling na mismo sa P S A ang pagtitibay na wala hong taong nangangalang uh, Mary Grace Piattos. At siguro tama lang po, katulad ng sinabi natin kasama si Congresswoman Geraldine Roman, no, na tignan no ng Committee on Good Government and Accountability kung anong implikasyon nito. Sabi nga natin, pag uh, may nakita tayong mali sa isa, hindi malayong ganun din yung iba. May Latin dictum yun eh. Falsus in omnium, ay in, in unum, falsus in omnium. Omnia. So, <laughs> uh, from a legal standpoint, we find probably kung sa kuan pa, eh, may, may basis po tayo na tanungin at Uh, suriin pa kung yung ibang mga resibo, yung ibang acknowledgement receipts, eh pareho din, kasing spurious din no acknowledgement receipt na pinirmahan ni Mary Grace Piattos.
Mababatid na sa nakalipas na pagdinig ng Good Government Panel, inihayag ng Special Disbursing Officer ng O V P na si Gina Acosta na mayroong apelyidong Piattos sa Davao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.